Umaapela si Overseas Workers Welfare Administration o O W W A Administrator Arnell Ignacio sa lahat na iwasang magbalita na hindi kumpirmadong datos hinggil sa kaguluhan sa pagitan ng Israel at Hamas group. Ayon kay Ignacio, ito ay para maiwasan ang magtanim ng takot sa mga Pilipino.
Let us refrain from uh, transmitting videos and pictures. Lalo pat, again, hindi po verified kasi nagkakaroon na ng unnecessary takot yung ating mga kababayan. Uh, although we understand very well na talaga namang uh, nakakapagdala ng matinding agam-agam ito nangyayari sa Israel. But uh, again, I'm, I'd like to assure you that you have a fully working uh, government na hindi po natutulog para tayo po ay mag-monitor at gawin.
Sa datos mula sa twenty-six thousand na kabuang O F W sa Israel, nasa halos dalawang daan lang ang nasa Gaza Strip at mahigit isang da or isang daan at tatlumpu ang nasa Gaza area. Sa mga sugatan, wala pa anyang kumpirmado ayon kay Ignacio maliban sa isa sa or isa na kasalukuyang nagre-recover. May isang napaulat na na-suffocate, subalit maganda na anya ang kalusugan nito, pito man ang na unaccounted at patuloy na pinaghahanap. Samantala sa ngayon ay walang ban na inilabas kaugnay sa Israel-Hamas war, subalit nilinaw ni Ignacio na noon pa man ay ipinatutupad na sa de- ang or ipinatutupad na ang deployment ban sa caregivers. Ito'y dahil hindi pa or may hindi pa nakapagkasunduan na requirement ng Israel at Pilipinas para sa kanila kung kaya't may kabawasan na rin sa bilang ng mga Pilipino na pumupunta doon.